Kung dyan kasi yan, ang mala, mabasa yan dyan. Pag umulan ano.
Ito na, dumating na yung ref namin.
Ano bang ikot niyan? Ganyan, ganyan ba talaga o?
Ang ito, ang ito, Peng, isali mo dyan, lagay mo dyan. Lagay mo dito, ito. Ito, dito mo ilagay.
Kahit kubo, basta may ref.
Parang ref dito, ilalagyan siya ng space. Na ganito. Ito, ito, hanggang dito lang, oh. Ayos na yan. Init ang ito. Tanggalin mo ito. Dito ang mga to. Diba? Oh, eh, hindi, tatanggalin mo na yung ano yan.
Ko lang ito, ano, ang tali yun.
Tanggalin mo muna, tanggalin mo.
Ang nakatali.
Peng, ano yan, Peng? Iwan mo na yan dito.
Kubo ni Aubrey, may ref.
Tanggalin kasi. Tanggalin ko, tanggalin ko.
Yan na.
Dito, dito mo lagay yan, Roy. Diyan. Kasi dyan na ilalagay yan eh. Yan.
Gabi na dumating.
Patali mo din.
Parang daming tali dito na. Hindi tayo matutumba.
Tinutumba ni Ate Daisy kasi.
<laughs>
Hinihila. Hinihila ko mga
Diyan lang kasi dyan. Doon ang ilalagay kasi ma mga sapatos na yan. May stand dito.
Abala.
Doon ang ilalagay doon. Pero mali eh. Dapat maganda na ito. Sinagad na lang dito. I-ulitin to nine.
Wala akong plastic.
Ayaw may wala.
Pag may plastic, dagdagan ko yan.
Meron plastic, makita mo plastic ko doon na ilang ro- rolyo yun?
May nakarolyo dun eh.
May nakarolyo doon. Yan, dito, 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 kita mo doon eh.
<laughs>
May nakarolyo doon na makapal yun. Doon sa higaan ko, sa gilid.
Ay, oo nga pala, Ping.
Hindi ko na ano eh.
Maganda pala yun.
Bukas.
Yun ang malaki yun.
Haba nun eh.
Haba pa doon. Eh, yan, yan, ang, yan, yan, ang ano. Ito nga ipapalit ko dyan. Dito. Ito, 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 lagay mo dito. Kasi, ang ano natin dyan, pag dito mo ilagay kasi yan, motor, motor, uh, ano yan, hmm, motor niya. Yan.
Saan?
Yan.
Ah, itabi sa ano?
Yan, eh. Oh, hindi pa masayawan. Tanggalin mo ma. Eh, babe, eh, urong mo dito, urong mo dito. Tanggalin natin mga.
O, urong mo na to, pre.
Oh, angat muna, angat.
Baliktad yata ako yan. Ah.
Angat muna konti.
Hindi, tama yan, tama yan.
Hindi, hindi, hindi. Hindi.
Hindi pa ganyan.
Mahaba talaga yan.
Yan. Mahaba yan, mahaba yan.
Oo.
Urong mo dito, urong mo dito. May tatanggalin tayo dyan.
Urong muna, urong muna para maka... Oh, angat.
Ay, ano mo rin, hindi. Aplos mo. Tanggal, may tatanggalin dyan. Yan.
Tanggalin muna to. Ano na siya tayo?
Ano yan? Oh. Naka ano yan? Tusok mo yan. Ito lang kukunin mo. Yan lang. Ano yan eh, yung pag na pagsahod yan.
Oh, yung pansahod. Pansahod to.
Tanggalin mo yan, tanggalin mo mga ganyan.
Pansahod to.
Saka ito, motor to eh. Wala naka-open yan.
Sige, sige.
Yan natin.
Oh, sige. Ilagay mo lang dyan. Ilagay mo lang dyan.
Ay, nakapatong dun. Dito yan, nakapatong dito.
Oo. Oh, sige. O, sa baba ng angat ha. Oh, yan. Oh.
Eh, ano mo, isang mo rin dyan, oh.
Urong dito, urong.
Angat. Doon ka sa kabila, sa loob. Sa loob, sa loob, sa loob, sa loob, sa loob, sa loob, sa loob. Sa loob. Ilagay ng baba.
Mahirap sila. Shout out kay Sir Joboy, Sir Richard Journey, Boss Alexander, Swabi.
Yan.
Shout out.
Eh.
Dapat tanggalin yung
Lahat ng subscriber,
Hindi, tanggalin
yung por
lahat ng mga viewers.
yung kanina yung ano pre, tinanggal ko.
Thank you for
yung, yung kortina.
Tanggalin mo yung baka yun ng ano.
watching.
Yung kortina didikit sa motor.
Tanggalin mo yun, tanggalin mo.
Itataas ko lang.
Oo, tanggalin ano yun. Iurong lang yun. Tanggalin mo yung ano, yung kanina.
Hirap sila, oh.
Ay, yung styro.
Oo, pero yung tinanggal ko, inano ko, binalik ko.
Dahil ito konti.
Hindi tayo makapalapit kasi masikip dahil ang liit ng kubo natin.
Okay.
Huwag mo idikit yan dito. Dito mo lang siguro. Kailangan talaga ng tawag. Wala na. Dali, dali, dali. I-urong mo lang dito. Alis, alis, alis mo.
Alis yan. Urong-urong dyan. Ah.
Kaya kami dito rin.
Yan, yan, yan.
Diyan, diyan, lagyan mo ng, ah, styro kanina, yan, lagyan mo dyan. Yan. Oh. Ito, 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 ito. Yan. Hindi. Oh. Nataas yung rep.
Kahit gabi, dinideliver. Hmm.
Ito lang daw para sa...
Wow! Bagong ref.
Ibalik natin dito yung ano mo. Masikip eh. Ibalik natin dito yung ano mo. Hindi naman natulo dito eh. Malakas malakas na ulan.
Bukas na.
Kailangan pa dito niya na lilipat ko yung ano. Mahirap gumanda yung sikip.
Naiilaw yung C C T V natin.
Ay, hindi naman yan ano.
Kahit kubo-kubo lang, importante may T V, may ref. Bukas ayusin natin ng mabuti yan.
Oo. Balik natin yung ano.
Mamaya, hindi pa ko tapos. Mamaya na.
Ano? Nilinis ko na. Ay. <laughs>
Ayan o, tatak. Cute siya. Na-stock na tayo ng ulam dyan.
Ano na ano.
Pero bukas ayusin natin ng mabuti.
Sinasabi ko tumira dito, hindi dito.
Kasi
Nagigewang ko lang.
hindi maganda tingnan.
Ito.
Umaangat sa likod.
Ang init nito sa gabi.
Susunod, bahay naman ang ayusin. Mega love shout out kay Sir Joboy, Boss Richard, Boss Alexander, Sir William, at sa lahat ng mga viewers, subscriber, thank you sa inyong lahat.
Oh, ay hindi. Nagvi-video kasi namin. Kasi yung lima, gumagalaw.
Bukas, bibili na tayo ng ilaman natin dyan.
Gumagalaw. Gumagalaw.
Lagyan natin ng laman.
Hindi,
Kasi kahit gabi, pinipilit na i-deliver.
Gumagalaw na Tao Hindi po pwede dito sa ano.
Kahit masikip sa pinto, gumagawa ng paraan, mapasok lang siya.
Na
Thank you sa mga subscriber ko, sa mga supporter ko, Sir Joboy, thank you so much, and Boss Richardson, thank you.
hindi sabi niya pa, hindi Hindi pang ano lang.
Thank you sa mga support niyo sa akin.
Kailangan, sa hindi ko pwede kasi
No?
ano
Maraming salamat.
Talaga
Tapos ayusin namin yan mamaya. Ito naman, mga Durabox kong yan, ilagay namin dito sa likod. Ay, sorry. Lagay ko dito sa gilid.
Ang ganda talaga dito.
Dito sa kabila para maluwag yung daan. Kubo, kawayan lang to pero okay lang. Masaya na din. Wala pa kaming ilalaman dyan. <laughs> Hanap pa kami ng ilagay namin sa loob. You know, may T V na, may ref pa.
Eh, lalo yung mga
Hindi pa yung naka-plaster ng maayos. Iaayos pa namin yan bukas. Kasi ang pangit tingnan. Naka, ano sa likod ba? Malayo sa dingding. You know, pinipilit. Oh, hala. <laughs> Wait lang. Malapit na. Bigat niyan.
Thank you so much. Thank you for watching. And hanggang dito na lang tayo. Bye-bye.